20 years.
Madali lang. Gagawin naman natin ito. Tapos na. Kailangan din may konting ano
Zyra!
Ah, sino na tayo ako?
para dun tayo mag-aalis.
Ako, pagkami pangalan. Zyra.
Ba't Zyra?
Zyra.
Script ko, Zyra.
Zyra.
Na.
Zyra Tower.
May ginagawang kalokohan ang sabihin na.
Oh. Oh.
Ano man? Wala. Kabo.
Oh my God! Please!
Jean!
Hindi kailangan ko ito makuha.
O, si Zyra. Tapos, bakit nga pala,
Wala!
pag gumagawa ano?
Sabihin mo na!
Huwag na.
Hindi, ano.
Dapat may handa na tayong basic dyan na babasahin ko lang ng oras. Pupunasan ko kagad ang mukha.
Ah.
Hindi, dapat nakapantalon muna ako noong una.
Alam niya, alam.
Nakapantalon muna ako.
Hindi nga magpapantalon.
Hindi, papatalon eh. O, W, I.
Parang ganun lang, yung blouse mo, tapos next scene.
Kasi mahirap na tayo. Kasi saka ko tuloy papantalon.
Next scene. Stop sa next scene. Sabi mo, oh, stop, stop.
Dapat,
Kasi nga parang, hindi ganun.
yeah!
Hindi ganun sabi, oh, stop, stop, tama na po, tama na po. I'm going back to the Philippines, I'm going back to the Philippines.
Ayoko na dito.
Ayoko na dito. Tapos biglang, pupunta ka doon. Yung iba, stop ang tao. Next scene. Sabihin eh,
Pupunta ako sa may telepono ko.
after 20 years, nagtatahi ka daw. Tapos biglang may sabi ng, ring, ring, ring. Sabi mo,
Isa, Thierry Prado.
Hindi, may maglalagay upuan doon. Tapos,
Thierry Prado na kunwari tinatanong.
sabi niyo, hello, hello. Sino to? Sabi, ganito. Sabi niyo, ah, pumunta dito ang anak ko talaga. Sige muna na ako ngayon. Baba. Ring, ring, ring. Sabi niyo,
hindi kunwari alis, tatayo na si Zyra, tapos biglang may nag-ring, uupo ulit siya.
oo, parang nakakatawa.
Nasa ay, oo po. Oo po.
After 20 years,
Ilan ba yung anak ko dun? Dalawa?
Jean, parang bagong gising!
Uy, dapat may Pilipino tayo sa litrato na.
Uy, ang gulo ng mukha!
Pero tuloy ko na lang yung Pilipino. Pilipino, Batangueña ka. Tapos si Jean British.
<laughs>
Si German. Si
Bahala ko yun. Dadalhin ko lahat ng pamparte ko.
Jeremy. Ano si Jeremy?
Kuya, susuotin ko!
Jean, ikaw nga yun. Siya na lang ang Pilipino, si Jerry May.
Hindi bagay.
Ay, may naiwan anak na isa kay Zyra. Ano, wag na. Wag na.
Oh, may naiwan siya.
Ay, gugulo lalo. Na, isulat ko na.
Hindi kasi, parang hindi naman medyo mahirap. Kuntian mo lang yung asawa, kunyari kami magkapatid. O para, hindi naman, ang dami ng sa iba-iba.
Oo nga. Magkapatid na lang kami ni Pau.
Ah,
Di British kayo.
Kami dalawa British.
Si Jeremy Pilipino.
<laughs>
Siya lang mag-isa ko lang.
OFW, eh, sa paano, pwede.
Sino ba? Si Gerd German.
Si Gerd lang talaga mag-isa.
Oh, si Gerd lang. Saka si Jeremy.
Twins kami ni Pau, twins.
Si Adrian.
Ako, hindi halata.
Awan, hindi pwede si Adrian. Ikaw si Adrian, di ba?
Pangit ako.
Sorry. Hindi pwede.
Ay, si Meg, ano si Meg?
Si Meg, lawyer.
Lawyer.
Ay, hindi.
Saka, MMK girl.
Ako ano nga, ako ang sabi-sabi.
Ito naman, dire-diretso no.
Eh, titigilan mo na pag nanarate sa court.
Dire-diretso lang naman yung kwarto.
Kuya?
Dire-diretso lang naman.
Mabulo.
Oh.
I-send ko sa akin sa no BFF. Ano?
Bakit?
Ay, may pahabol.
Ay, ito pa.
Hindi, ano, sila yung mga number na 784.
Meg, ikaw bahala sa classroom.